Sa Diyos ang pagtawag sa ating lahat, sa Kanya rin ang pagbibigay ng mensahe. Sa Kanya rin ang maturity, sa Kanya rin ang talento, sa Kanya ang skill, sa Kanya even yung pamasahe mo papunta dito. Oh, sa Kanya. Sa Kanya yung lakas mo, talino mo, diskarte mo sa buhay, sa Kanya lahat yan. Tama ko ba? Wala ka dyan. Ano meron ka? Paglapit lang, pagluhod lang, paglapit lang, pagtawag lang. Yun ang meron ka. Pero lahat ng tinatangkilik mo ngayon, sa Kanya. Kaya ibigay mo lahat ng kaluwalhatian para sa Kanya lang. Wala kang kukunin. Wala kang ititira. Para sa Kanya lahat. Lahat ng papuri, pagsamba, ang trono niya, respeto mo, kapag inawit na yung holy, holy, luluhod ka na. Kasi bakit? Lahat para sa Kanyang kaluwalhatian.